Grabe ang alley-oop play na ito na ginawa ni Justin Gutang. Naghalimaw pa ito kontra sa KT Sonic Boom. Tapatang JD Cagulangan at Justin Gutang. Isang scoop shot agad ang ginawa ni Justin sa unang quarter pa lang. Bahagya pa itong naitulak kaya nanghingi pa ito ng foul sa referee. Ganda sana ng bounce pass nito sa kanilang big man. Yun nga lang nagmintis ang tira. Isa namang alley-oop play ang sinet up dito ni JD Cagulangan. Gandang pasa nun mga idol.
자, 엄청난 패스도 나왔지만 로메로 선수가 공중에서 잘 처리해줬습니다.
Agad naman bumawi si Justin Gutang at isang alley-oop play din ang ginawa nito para burahin ang alley-oop play ng KT Sonic Boom.
1초 미만의 사이드 패턴 플레이가 성공을 했어요.
네.
Ganda sana ng behind the back pass ni JD. Yun nga lang tumama sa kalaban. Turnover ito at nakagawa pa ng magandang assist si Justin Gutang.
이원석 2점.
네.
Turnover na naman para sa KT Sonic Boom at nakuha pa ni Justin ang bola. Nakagawa pa ito ng magandang assist sa teammate niya at may bonus pang free throw. 3-point play para sa Samsung Thunder.
했습니다.
와, 쉽지 않은 슛이었는데요. 와우.
Ganda ng pasa sa ilalim kay Justin. Nahanap agad siya ng kakampi niya. Easy layup para kay Justin Gutang. Walang takot at di nag-alangan itong si Justin. Drive sa paint kahit dalawa pa ang bantay.
크로스오버 이후에 돌파. 강한 압박을 통해서 스틸 그리고 속공까지 구탕이 성공을 시키고.
Buhat mode sana si Justin kaya lang pumasok pa ang alanganin tira ng KT Sonic Boom. Buzzer beater ito mga idol.
네. <laughs> 하윤기의 big shot이 될 것 같아요.
Nagtapos ang laban sa score na 74-65. Panalo ang KT Sonic Boom.
스코어 74대 65 수원 KT가.